Oh, tama na kay daghan na kayo kana
Hmm, pinakabugatan na, deliver na di. Matats, mamahaw ta. Oh, paksiw na pirit. Pagkalami, matats. Nya, alalayag bulad. Bulad. Mo ni mga dabis, matats. Oh, odong. Mo ni pares. Bulad og odong pagkadabis, matats. Matats, pares yun ang odong, matats. Oh. Nya, alalay na tog bulad. Oh, mura po tag nakalugsong ani pagkadabis. Matats, habhab na. <laughs> Awa, nako sa bangka, matats, nagabuwa mi. Mm. Tora mga libor. Mm, tora sa babaw ang isda. Sila nagabuwa, ako naghabhab. Mm. Tulay nga bulad, matats, oh. Pagkalami. Di kay tanto parat, nasagi ka sa labod. Mm. Mm. Ah. Mm. Abi yung taga-bukid la bukaon na ning odong. Pati man nanagat. Paksiw. Pinauga nga paksiw. Ato nang gunitan cellphone kay bisig mahulog. Lihok ning dagat, matats. Ah, dagat ang bangka. Mm. Mm. Lagag dunggo ang pismor karon. Mm. Matats, hapit na man to isda. Oh, seven hundred lang parcel. Tama-tama na ni matats. Di na na bukol. Maka bawi-bawi sa patad. Gamay na lang, gamay na lang, gamay na lang. Oh, tilok na, tilok na. Guwapa ka na to isda. Nung sa. De, pirada.
Ay, tre ba? Tama na na, tre.
Na, saka na na di. Ah, matats, hapit na mo man.
Oh, tama na kay daghan na kayo kana
Hmm, pinakabugatan na, deliver na di. Ikaunom na ni nga bangka, matats. Ikaunom na ni nga bangka. Toro ba dito, human nagabwa. Kahuman na tag lima. Oh. Napa isa, tapos tumoy, ikapito. May tag mahabwa toron.